Homie'$ide St. Ginanapan mga plano, pera palaguin, baby, walang halong cheat. Yung mga kasamang kukunin yung hunnid mil, yeah, walang halong cheat. Kilos sagad gang panalo ay aming makamit, yeah, walang halong cheat. Sobrang chillero yung galaw sa sobrang lamig, yeah, couz walang halong cheat, yeah, walang halong cheat. Ginalawan mga plano hanggang sa makamit. Yung mga tunay lang kasama ko sa aking list. Mga hindi daw sa amin di kailangan pansinin. Sadyang matikas sa amin swag, mga gang kung may dating. Panoorin mo kung paano yung pera palaguin. Pupunuin yung bag, di kumagat sa bait. Chip City, Homie'$ide, hustle do the same. Matupad man namin plan, magiging down pa din. Alam mong iba kami kumpara sa ibang gang. Money on the way, daming paparating. Kita sa mata na panalo, gusto ang kinin. Sa stu nagbababad, kilos sinasagad. Laging dala ay respeto, ganto kami sa south. Sa stu nagbababad, kilos sinasagad. Laging dala ay respeto, ganto kami sa south. Ginanapan mga plano, pera palaguin, baby, walang halong cheat. Yung mga kasamang kukunin yung hunnid mil, yeah, walang halong cheat. Kilos sagad gang panalo ay aming makamit, yeah, walang halong cheat. Sobrang chillero yung galaw sa sobrang lamig, yeah, couz walang halong cheat.
Ako chillero lang sa hometown galing ghetto. Iba tayo, di tayo magkapareho. Kunin pera lahat yan, walang belo. Isang sapok na balato, ito bueno. Malamig sa hometown, biglang dumikit. Di pa ako sumisindi, alam mo malupit. Maangas ang dala, maangas ang damit. Mga tablado sa aking plano, sa iba gumit. Nakatak sa utak, pera palaguin. Ginalawan ko lahat, hustle do the same. Kahit di yan sa'kin, akin nga ang kinin. Ngayon alam mo na ako ay married to the game. Ginapan ng mga plano na walang halong cheat. Sulat ko ang patibong hanggang sa makamit. Ginapan ng mga plano na walang halong cheat. Sumabay sa patibong hanggang sa makamit.
Ginanapan mga plano, pera palaguin, baby, walang halong cheat. Yung mga kasamang kukunin yung hunnid mil, yeah, walang halong cheat. Kilos sagad gang panalo ay aming makamit, yeah, walang halong cheat. Sobrang chillero yung galaw sa sobrang lamig, yeah, couz walang halong cheat.